Katornilyo, dito ako ngayon sa dati kong trabaho sa Herco Trading, sa, sa dating pinanggalingan ko na trabaho dito sa G. Molina Street, Canumay, East Valenzuela City. Ito mga katornilyo yung nasunugan kahapon, Herco Trading. So malaking kumpanya rin to mga katornilyo. Mekaniko ako dati dito sa kumpanya na to. So ngayon mga katornilyo, nasunugan. Uh, pangalawang araw na ngayon mga katornilyo itong mga bumbero na to na pinapatay ang sunog. So lahat lahat mga katornilyo ay natupok ng apoy ang loob ng, ng bodega na to mga katornilyo. Hanggang doon yan mga katornilyo yung mga bumbero. So ang dami, may mga bumbero pa doon sa loob at saka doon sa kabilang dulo doon mga katornilyo. So yung katornilyo. Ang mga produkto nito mga katornilyo, yung mga product nito ay pang hardware. So, isa, isa sila sa nagsusupply sa mga hardware sa mga mall, is, is Hardware, Handyman, True Value, S N R, yan. Sila rin yung supplier ng uh, W D forty. Yan mga katornilyo. So malaking bodega to mga katornilyo. Yan, Herco Trading. Yan mga katornilyo. Yan mga katornilyo. So daming bumbero. Yan mga katornilyo, mga bumbero. So ang dami. Yan mga katornilyo, yung bodega nila. Ah, hanggang dito yan yung bodega nila mga katornilyo dito. Yan sa may poste na yon. Yung may butas na yun mga katornilyo. So yan, binutasan mga katornilyo. So yan. Hanggang doon sa may butas na yon mga katornilyo, ang bodega niyan. Yan, binutasan para makapasok yung mga bumbero. Yan mga katornilyo. So abot yan hanggang doon mga katornilyo sa sa malapit doon sa tapat ng Metrobank doon sa labasan. Yan, ganyan kalaki itong pabrika na to. Ay, itong, itong warehouse na to mga katornilyo. So yan mga katornilyo. So yan yung mga nasunog mga katornilyo. Yan, mga wire. Yan. So, so binutas mga katornilyo. So yan mga katornilyo. So yun pa, nagka, umuusok pa mga katornilyo hanggang ngayon. So kahapon pa yung sunog na yan mga katornilyo. So ang dami dito, ang dami dito uh, bumbiro. So yan mga katornilyo.
Mga katornilyo, ito naman yung pinaka-gate nila mga katornilyo. So hanggang doon yan sa dulo mga katornilyo, yung bodega na yan. So yan, nasa mahigit limandaan ang empleyado dito mga katornilyo. Isa ako sa empleyado dito dati mga katornilyo, dating mekaniko ako dito sa kumpanya na to. Hanggang dyan yan mga katornilyo, hanggang doon yan sa dulo yung yung warehouse na to, hanggang doon sa mga umuusok na yun mga katornilyo. So ayan, no. Yan mga katornilyo. Yan yung bodega nila mga katornilyo, binuksan yung exit. So yun, nasusunog mga katornilyo sa loob. So, sayang naman mga katornilyo. Dito pa naman ako galing dati. Dati ako empleyado dito mga katornilyo. So yung mga katornilyo, nasunog. So ang dami, hanggang ngayon pinapatay pa yung apoy. So hanggang dito yan mga katornilyo. Hanggang doon sa tapat ng ngayon. Hanggang doon yung umuusok na yun mga katornilyo. Doon yung umuusok na yun na tangke. So hanggang dyan yan mga katornilyo. Ano. So yan, ipapakita ko naman sa inyo yung aking mga tropa na gwardiya dito dati. So, yung gwardiya ng Herco Trading nang nasunugan ito. Yon mga katornilyo. So yun mga katornilyo sila. Oh. Yun, si Monterey at saka si Balyon. Yan mga katornilyo, yan mga gwardiya dito mga katornilyo.